Ang uh, pamunuan ng Philippine National Police sa pamamagitan po ni General Francisco Marbil, P N P Chief, ay hinihimok po ang mga kapulisan na magkaroon po ng positibong outlook ngayong pong twenty twenty-five. May update po dyan si Bombo Kelly Cordero.
Hinimok ni Philippine National Police Chief Police General Rommel Francisco Marbil ang kapulisan na maging patas para maprotektahan ang kanilang dignidad sa nalalapit na twenty twenty-five national and local elections. Inihayag ito ni P N P Chief Marbil kanina sa kanilang Monday flag raising ceremony sa Camp Crame. Dito binigyang diin ni Marbil na huwag hayaan ang mga pulis na kunin ng sino man ang kanilang dignidad bilang mga law enforcers. Anya, huwag hayaang maapektuhan ng tukso o undue influence ang kanilang sinumpaang tungkulin. Nananawagan din si Marbil na ngayong twenty twenty-five, mas paigtingin at pahusayin pa sana ng lahat ng kapulisan ng kanilang serbisyo sa publiko.
That this year brings a significant challenges. Among these is the national and local elections twenty twenty-five. Our role in ensuring peace and order during this critical period for the country will not be easy. I urge everyone to remain steadfast in our sworn duty to act fairly and above all, to uphold our dignity as law enforcers. Let us not allow anyone to take it from us, for no one has the right to do so. We must protect our integrity and never allow it to be compromised by temptations or undue influence.
Samantala, kasabay nito pinuri at nagpasalamat din si Marbil sa kapulisan sa naging serbisyo ng mga ito sa nagdaang Christmas at New Year. Dahil dito nakaranas daw ang publiko ng masaya at ligtas na holiday season. Layunin daw ng P N P ngayong twenty twenty-five na ibalik at mas palakasin pa ang respeto sa kanila ng publiko. Respeto hindi dahil sa takot kundi dahil sa tiwala. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!